Grabe ka malipayon sa ako ang tulo ka angkol oy. Abot man sa dalunggan.
Hello mga Katan TV, naa ta karon diri sa Dato Beach, diri sa Barrio Bukid, diri sa Just Davao Occidental. Mga Katan TV, kauban din nato kining Manuba family.
So mao diay niya itong mga ante ug uncle diri, mga Katan TV, no. Kaway naman kayo dyan, mga ante.
Wow.
Mao ning adlaw, mga Katan TV, nga magtapok-tapok ang mga kaparentihan, especially ang Manuba family. Grabe ka malipayon nila, mga Katan TV, no. Labi na kining duha ka uncle nako. Naa akong duha ka uncle diri ug isa ka ante nga nagahulat nga maluto ang lechon. Kalami sa lechon, mga Katan TV. Crispy pa kaayo. Samantalang si kuya nagahulat kung kanus pa maluto. Apil pud diay ta didto. Okay kayo. Habang nagahulat na, mga Katan TV, ipakita sana ko sa inyo ha, kining view diri ang pinakanindot diri sa Dato Beach sa Just Davao Occidental. Nindot nga maliguan, lami kayo diri ako kauban imong pamilya. So ara, mga Katan TV, hi ante. Isa-isahon na lang nato, mga Katan TV, no, kini ato mga ante ug uncle diri, no, para dili na to malimtan ba. Daghan ba ka na sila.
Wow.
O kini de si tatay nagluto og kanon para makakaon ang mga parente. Lain pud kayo, no, dili ta magluto kanon sa ning litson lanlanon. <laughs> So mao din ni Santi Maggi, mga Katan TV, no. Gwapa kayo ni Santi Maggi, mga Katan TV, labi na katong dalaga pa ni siya. Ay, murag nakakita. <laughs> So mao po din ning duha ka ante nako, mga Katan TV, no. Wala lang ko kaila sila, mga Katan TV, kay lagi bago pa nagkita wala pa nag-ilhanay. Dili lang gud ta mga soko oy. So mao po din sa Kolorandi, mga Katan TV, no, tisuyon po di ay.
Wow.
Ug mao po din ning anak sa akong ate, mga Katan TV, no, nga dili mo duol sa kuha ambot nga no. Klan man ang tatag nahong. <laughs> So proceed na po ta diri, mga Katan TV, no, nganong hawod man kayo ang dagat diri oy. Pero hawod jud kayo nga magtapok-tapok ang kapamilya, mga Katan TV, kay diri nimo makita ba. Unsay makita? Number 1, unity. Paghiusa sa kapamilya. Bisag layo kayo ni sila, mga Katan TV, niadto jud sila diri para magtapok-tapok. Mao nang ginatawag nga unity. Number 2, quality time. Bisag busy na kaayo ni sila, nagyapon sila sa kaparentihan.
Ug last, number 3, happiness.
Ingon ani ang resulta kung magtapok-tapok ang kapamilya unya na itaas nga oras. Malipayon jud kayo. So mao lang na, mga Katan TV, daghang salamat sa inyong pagtan-aw karon ug ayaw niyo kalimta nga i-like, share, follow para makita sa ato ang mga viewers. God bless.